Ano naman gagawin niya dito?
Well, I don't know. That's what he said, but I, th I think it's not true.
Paano nakapasok siya dito?
Well, come to think of it, no? There's a possibility talaga na nandito si Inna. She has a good reason, that's why nandito siya ngayon.
Sonia.
Oh, hi.
Mister Miller is here na and he wants to see you.
Okay, okay.
Okay.
Mauna na kayo, okay? Okay. Sundan na.
Let's, Let's go.
Hello. I'm so happy you're here.
Delani Michelle. Just in time. Amy's here.
Oh.
Balikan mo ako.
Opo, Lola.
Ha? Ina.
Opo, Lola, Lola, pangako po ah. Pangako niyo po sa akin. Pipilitin niyo pong alalahanin lahat ng mga sinabi ko po sa inyo, ha? Pangako po. Pangako po, babalikan ko kayo. Pero ngayon, iwan ko muna kayo, ha? Pangako po, babalikan ko kayo. Babalik ako para sa inyo.
Ah, huwag mo ko iwan. Huwag mo ko iwan. Huwag mo ko iwan, Ina. Ina. Natatakot ako. Natatakot. Ina.
Kayong dalawa.
Sir.
Sir. Hindi ba nagpunta dito si Inna?
Sir Charlie, one hundred percent po kami sure na hindi nakapasok si Ma'am Inna.
Sigurado kayo?
Yes, sigurado po, sir.
Siguraduhin niyo na na hindi niyo ako niloloko, ha? Sa oras na malaman ko na nakapasok dito si Inna, at di niyo sinabi sa akin, pati kayo mapapa-exit ng di oras.
Copy, sir.
Ayun na.
Natatakot ako. Natatakot ako. Ina. Ina.
Lola, makinig ka po sa akin. Magpakatatag po kayo. Pilitin niyo magpakatatag para sa akin. Okay? Babalik po ako. Pangako, babalik po ako.
Ina. Huwag mo ko iwan. Ina. Huwag mo ko iwan. Apo, huwag mo ko iwan.
Kung andito si Inna, si Lola lang naman ang pupuntahan niya.
But Euan isn't sure sa nakita niya.
Kaya ang sisiguraduhin natin, tita eh. Kasi baka mamaya naisahan tayo ng babaeng yun.
Babalik, babalik po. Babalik. Babalik po ako. Babalik po ako.
Inna?